Ang Lord hindi nagbabago yung uh, plano niya sa atin doon sa mga pabago-bago nating desisyon at pabago-bago na, pabago-bago na state ng heart natin. Um, if you are lonely right now, and if you are broken, if you are uh, financially stressed, if you don't know what to do, you know, diyan magsisimula yung miracle. Diyan magsisimula yung miracle. Tandaan mo yung sinabi dito na, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos, isa sa inyo kahit saan ka man pumunta. Kung depressed ka ngayon, i-embrace mo yung kasama mo kasi ini-embrace ka niya. Ang kasama mo, ang Panginoon. Huwag ka mabuhay na para doon sa um, comfort nung mga tao o nung sitwasyon. Huwag ka na mabuhay para doon sa kung saan ka magiging at peace. Kasi yung peace, kusa mo lang yan siyang ma-achieve when you let go of the things na dinidrain ka. If you will let go of the things na nilalayo ka doon sa um, calling mo sa Panginoon. Yung buhay na dapat kasiya-siya. Diba? Sabi niya, Jeremiah twenty-nine eleven, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. You have a future. So, dinanakaw niya, ninanakaw ng takot mo, ninanakaw ng panghihina mo, yung dapat future mo. Ninanakaw niya. So, um, para sa akin, I encourage you this morning, uh, mga ka-Thrive Life, yan, mga ka-Mike, um, takutin mo yung takot mo. At pahinain mo ang panghihina mo. Yan ang ating mga big word um, this morning, no? This day. Ano ba yung takot mo ngayon? Remember, may isang song ang sabi niya, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. You are above the storm. Hindi ka dun <laughs> under, you are above. You are above. You can do great things. You are loved. You are special. You are forgiven. You are accepted.